Magandang araw mga idol. Ah, nakikita niyo ba itong puno na ito mga idol? Kung tawagan dito sa amin ay ano to, tuka maya. Yan mga idol ay hindi yan namumunga. Bakit itong halaman na ito na walang pinag-iba sa tagbak ay sa puno siya lumalaman, sa ilalim. Sa ilalim siya ng lupa lumalaman yung pinakampuno niya. At kung papaano mo siya malalaman na may laman ay yung pag yung patay na ang ganito niya, oh. Pag patay na yung katawan niya, sigurado may laman na ito. Kaya tingnan natin mga idol. Mga idol ay ito, sasampulan natin at maghahanap tayo ng may laman nito. Ito ay sa puno lumalaman. Ah, ito may nakita na ako, nakaumbong siya eh. Yan. Maumbong, maumbong kasi yung pag yung siya ay may laman, oh. Ito. Yan. Ito mga idol. Ito ay pag hinog na mga idol, ay ito ay matamis. Pero pag ito ay medyo hilaw pa, ito ay maasim. Ang katulad nito mga idol ay walang pinag-iba sa yung nasabi namin na dito sa probinsya ay kalibungbong. Ito. Huhukayin natin mga idol. Pagkat ito nakaumbong na, oh. Marami siyang laman. Ayan, oh. Ayun. Ayan, may laman mga idol. Narito oh. Ito oh. Yan mo mga idol naman ang laman niya oh. Bugoy siya. Nakakatuwa. Yan oh. Ito. Ito yung mga idol oh. Ito ang laman niyan. At meron pa rito, ang tinama nga ng ano. Matamis ito idol pag yung pag panahon ng hinog na nila ay matamis na ito. Pero pag ganitong medyo hilaw-hilaw pa, maasim pa ito eh. Isipin niyo mga idol oh. Ayan oh. Sa puno siya lumalaman, hindi siya namumunga. Sapagkat yung namumunga na yun ay yun yung tagbak. Ay parang wala rito pinag-iba sa tagbak. Kaya lang ito ay sa puno lumalaman. Ano? Tikman natin mga idol. Tikman natin to. Ano, medyo matigas lang eh. Kailangan kagatin na lang natin. <coughs> Oh, yun oh. Yun ang pinakanlaman niya mga idol oh. Hmm. Mm.
Medyo maasim-asim lang mga idol. Ang buto niya walang pinag-iba sa tagbak. Kaya ang klase ng dahon niyan ay parang tagbak din. Kaya lang ito, tilos ang dahon, yung tagbak naman bilog. Ayan mga idol. Ayun o. Maasim-asim lang siya kasi medyo hilaw pa eh. Hmm. Hmm. Kaya lang, pag matamis to, masarap tong nalumod na namin yung ano nito eh. Yung pinakang buto na yan. Pag matamis. Ayun siya, pag maasim pa. Hmm. Ang dami siya mga idol. Talagang yan. Maasim-asim pa. Kasi medyo hilaw pa eh. Kaya ito, kuha kita mga idol. Dito tayo sa maliwanag. Ganyan ang dahon niyan mga idol. Oh. Ay dito sa amin napakarami. Yan oh. Ito ang bunga niyan. Bunga, hindi bunga. Nasa puno, laman. So, laman yan mga idol. <clears throat> Yung halaman na ito. Hindi naman <clears throat> hindi naman yan tinatanim. Sapagkat sapagkat yan ay tumutubo lang dito mga idol. Kasi napakaraming buto nito eh. Isipin nyo yan mga idol yan oh. Yan, ang dami dito niya no. Dito sa nilulukaran namin yan oh. Yan, puro ganito yan. Yan oh. Hindi ko lang alam kung ano ang magandang benepisyo nitong halaman ito, pero kinakain. Lumalaman sa puno. Oh, kita mo, yung taas na nila pero wala silang ano. Ang bulaklak din nito nasa puno. Yan oh, dami oh. Yan. Pero ito ang laman yan. Yan oh. Ito ang laman oh. Tamo, titigan nyo mabuti mga idol. Nakakatuwa at talagang ganito ang laman niya. Di ba? Yan. Masarap ito pag hinog na. Kaya pag nasa probinsya tayo mga idol ay hindi na natin kailangan bumili ng mga pangangailangan na nakikita natin dyan sa Manila. Sapagkat dito sa probinsya ay marami naman. At tayo lang lang ang magdi-discover. At, at kung kayo po ay may mga idea kung paano hukayin ito, madali lang. Tingnan mo lang yung patay na puno niyan. Yan oh, ang dami dito. Basta patay na yung katawan niyan, may laman na yan mga idol. At yun ay hinog na. Yan, ang dami dito. <coughs> Yan oh, dinadaanan ko na yan. Puro ganito ang halaman na yan. Yan.
At yun lamang po. At at welcome po sa aking channel, Abel Vlog T V. At yun mga mga idol ay uh, pakipalo na rin po at like and share na lang kung pwede. Yun lamang po at maraming salamat po mga idol. Yan o. Mga yan, marami pa rin dito pala oh. At yun lamang po at maraming salamat mga idol, mga kababayan. Thank you po ng marami. <clears throat> Yan o. Yan. Malabas na tayo dito sa aming uh, pinagkukuprahan. Yan. Yan mga idol oh. Yun lamang po at maraming salamat po. Thank you.